Nais mo bang makauwi ng ligtas sa iyong pamilya? Nauunawaan mo ba ang kahalagahan ng mga batas trapiko? Maging alerto! Maging mapanuri! Maging handa! Pairalin ang disiplina sa kalsada!
Sumailalim sa pagsasanay ang ilang kawani ng Metro Bataan Development Authority o MBDA sa paggamit ng handheld devices para sa single ticketing system na ipapatupad sa kahabaan ng Roman Superhighway. Matatandaang pumirma sa isang kasunduan ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan at QPAX Traffic System Incorporated upang maging mas episyente ang pagpapatupad ng batas trapiko sa nasabing highway. Sa pamamagitan naman ng mga handheld devices mula sa QPAX, magiging mas makabago ang sistema ng pagbibigay ng violation o citation tickets at magiging mas mabilis at maayos ang pagtatala ng mga impormasyon ng mga mahuhuling lumalabag na motorista ng agarang maipadala sa Land Transportation Office. Ang mga single motorcycle pa rin ang mga nangungunang sangkot sa aksidenteng naitala sa kahabaan ng Roman Superhighway sa gitna ng bahagyang pagtaas ng bilang ng vehicular accidents ngayong taon kumpara noong 2023. Sinundan ito ng mga pribadong sasakyan at mga tricycle. Sa tala naman ng MBDA, mula Enero hanggang Hunyo hanggang 2024, nasa 491 ang bilang ng vehicular at self-accident, samantalang 42 naman ang pedestrian accident at 9 ang naging biktima ng hit and run. Mas mataas ito kumpara sa 391 vehicular accidents, 51 pedestrian accidents at 8 hit and run incidents sa kaparehong mga buwan noong 2023. Sa kabuuan, 34 ang naitalang nasawing individual at 363 ang nagtamo ng sugat ngayong 2024. Samantalang 22 ang nasawi at 470 ang nasugatan noong 2023. Samantala ay patuloy naman ang mga kawani ng MBDA sa agarang pagresponde sa mga aksidente, katuwang ang mga kapulisan kasabay ang pagpapatupad ng mga batas trapiko sa superhighway. Regular din ang kanilang pagsasagawa ng breathalyzer test upang maiwasan ang pagmamaneho ng mga driver na nakainom ng alkohol at ang pagmamonitor para tiyaking walang sumusuway sa takdang speed limit sa Roman Superhighway. Pinapayuhan naman ng bawat motorista na suriing mabuti ang kalagayan ng kanilang mga sasakyan at siguraduhin sapat ang tulog ng driver bago bumiyahe upang makarating sa destinasyon at makauwi sa kanilang pamilya ng ligtas.
Maging alerto! Maging mapanuri! Maging handa! Pairalin ang disiplina sa kalsada!